Be, nung na-interview ka agad ba sinabi sa'yo na pumasa ka? Um, hindi po. Umabot po siya ng almost a week before ako in-inform ng agency na hired na po ako. Pero within those days, maybe two or three days after ng interview ko, sinabihan na po ako ng agency na i-prepare ko na daw yung documents ko kasi nga daw gusto ako ng employer. Kaya tinanong ko si ma'am, si Ma'am Sheila, bakit po ma'am? Hired na po ba ako? Sabi ko. Sabi naman niya, hindi pa, pero gusto ka ng employer. Kaya sabi ko, ah sige, tsaka ko na lang po i-prepare yung documents ko kapag confirm na na-hired ako, sabi ko kay ma'am. And yes, almost a week na confirm nga na hired, officially hired ako. So, doon ko pa po <laughs> prepare yung mga documents ko po. So, kung ikaw ay na-interview na and walang feedback ang agency, it means hindi ka pa po hired. Kung may pag-asa ka namang ma-hired doon sa interview, sasabihin naman niya ng agency, oh, wag ka munang kumuha ng ibang interview, ha? Wag ka munang magpa-interview. Sasabihin po nila ng ganun. Okay po? Galingan sa interview. Good luck po!